Yan.
Hello po mga bro, mga sis, yan, no? Nandito po pa rin kami sa, ta sa tabing dagat. Ayan po, oh. Nakita po namin si Sis Liza, mga mutya po ng tamilok. Ayan po, oh. Ayan po, oh. Nakadikit pa. Tamilok po yan. Ayan, oh. Yan, ito po po yung iba, oh. Ang dami. Tingnan mo, oh, Sis Liza, oh.
Kaya nga.
Ang daming tamilok dito po. Wala naman kami nilang pa.
Hmm. Ito oh. Wala tayong dalang silsil.
Kaya nga, wala po kami nilang pansinsil ni Sis Liza. Ayan po, oh.
Sabi ko sa'yo kahapon magbitbit ka eh.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ito mo, tamilok po ito, oh. Ayan, oh. Ang dami. Ayan po, oh, mga bro, mga sis.
Wow, ang dami.
Tamilok, oh. Maraming tamilok dito. Ayan, oh. Oh, isang katerba, oh.
Hmm.
Dikit-dikit, ayan, oh. Ang daming mga tamilok po ito, mga bro, oh. Nakadikit sa bato, oh.
Ay!
Oh. Okay lang, basta kang tubig dagat mo. Ayan, oh, ang dami, oh. Ang dami, puro po mga tamilok to. Nakadikit po sa mga bato. Mga mutya ng tamilok, oh. Isang grupo. Ang dami.
Ano to de? Ito oh.
Ha? Ang daming tamilok.
Yan.
Alin ba?
Yan, bato na yan. Kristal.
Crystal po ata ito. Ayan, oh.
Yan, kristal.
Crystal.
Bugasan mo nga.
Pero nakakatuwa, oh. Ang daming tamilok, oh. Ito mo. Oh, eight pa, number eight na tamilok, oh.
Kaya nga.
Ayan, mga tamilok po ito, mga bro, mga sis, oh. Dami pala dito sa tabi, sa ano, oh. Ayan, oh. Lalo to, ito mo, Sis Lisa, oh. Ayan, oh. Mga bro, mga sis, ayan, oh. Ayan po, oh.
Uy, ang dami.
Oh, isang katerbang tamilok, ayan po, oh. Ayan, oh. Mga tamilok po yan, nakadikit na to sa bato, oh. Nakabaon, nakalubog, oh. Ito, oh. Di ba?
Kaya nga.
Nakakatuwa, oh. Ang dami, oh. Ang ganda kung may sinsil. Kaso yung iba, hindi libon. Yung iba, libon. Yung halo ito, isang grupo, no?
Mm-mm.
Pamilya ng tamilok yan, oh. Ayan, oh. Yan po, oh. Mga bro, mga sis, oh. Oh, yan. Nasa tabi, sa tabi ng dagat pa mismo ito, oh. Ang dami. Ayan, oh. Nakakatuwa sila, oh.
Ano siya.
Grabe, ang ganda.
Ah, nagtawag na si Mare.
Oh, sige po, mga bro, mga sis.
Almusal na daw tayo.
Uh, dito, hanggang dito na lang po muna muli ang aming maibabahagi at may share ni Sis Liza. Pamaya po uli. Tumatawag lang po yung mga kasama namin, nakakain daw muna po. Dahil hanggang alas nuwebe lang daw ang pagkain po ngayong umaga. Eh naka ano na po kami doon, nakapagpalista nung dumating kami sa reception. Kailangan pong kumain muna. Yan po, nakakatuwa talaga. <laughs> Ito, oh, mga tamilok po yan, oh. Ah, sige po mga bye-bye po.
Yan. Bye-bye po. Shout out po sa inyong lahat. God bless po sa atin. Bye.
Okay.
Ingat po. Sa mapadaan po sa aming munting channel. Paki-like and share and comment at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless.
Bye-bye po.
Bye. Aray.